Kabilang na dyan ang mga bayan ng Alabat, Perez, Quezon, Gumaca, Lopez, Macalelon, General Luna, Unisan, Pitogo, Plaridel, Agdangan, Padre Burgos, Atimonan, Mauban, Real, General Nakar, Infanta, Sampaloc, Pagbilao, Calauag, Lucban, Tayabas, Lucena, Tiaong, Candelaria, Sariaya, Dolores, and San Antonio. Kabilang na po ang Polillo Islands, signal number 2. Sa buong Laguna, signal number 2 po. At dito rin sa may eastern portion of Batangas, kabilang ng Tanauan, San Jose, Lipa, Mataas na Kahoy, Balete, Malvar, Santo Tomas, Lobo, Cuenca, San Pascual, Batangas City, Ibaan, Padre Garcia, Rosario, San Juan, and Taysan. At signal number 2 rin po sa may eastern portion of Rizal, kabilang ng Jalajala, Pililla, Tanay, Cardona, Binangonan, Morong, and Baras. Signal number 1 naman po dito sa may norte, sa southeastern portion of Isabela, kabilang ang Palanan and Dinapigue. Southern portion of Quirino, particularly Maddela and Nagtipunan. Southern Nueva Vizcaya, kabilang ang Alfonso Castañeda, Dupax del Sur and Dupax del Norte. Eastern and southern portions of Nueva Ecija, kabilang ang General Tinio, Gabaldon, Bongabon, Pantabangan, Rizal, General Mamerto Natividad, Laur, Palayan, Peñaranda, San Leonardo, Gapan, Cabanatuan, Santa Rosa, San Isidro, Cabiao, San Antonio, Jaen, Zaragoza, Aliaga, Talavera, and Llanera. At meron din tayong signal number 1 sa Southern Bataan, kabilang ang Orani, Samal, Balanga, Abucay, Pilar, Orion, Limay, Mariveles, and Bagac. Bukod pa dyan, meron tayong signal number 1 sa buong lalawigan po ng Aurora. Signal number 1 din po sa eastern portion of Pampanga, kabilang Candaba, San Luis, San Simon, Apalit, Santa Ana, Arayat, Mexico, Santa Rita, Guagua, Sasmuan, Macabebe, Masantol, Santo Tomas, Minalin, San Fernando, Bacolor, and Lubao. Signal number 1 din po sa buong Metro Manila, buong Bulacan, buong Cavite, natitirang bahagi ng Quezon, natitirang bahagi ng Rizal, at natitirang bahagi din po ng Batangas. At panghuli, meron pa rin tayong signal number 1 dito sa may Southern Luzon pa, kabilang ang mga portions ng Oriental Mindoro, Pinamalayan, Pola, Naujan, Victoria, Socorro, Calapan, Bansud, Gloria, Baco, San Teodoro, Puerto Galera, and Bongabon. Buong Marinduque, signal number 1 pa rin. Extreme northern portion of Romblon, kabilang ang Concepcion, Corcuera, and Banton. At dito rin po sa may Camarines Sur and Camarines Norte, signal number 1. So makakaranas po sila ng mga pagbugso ng hangin for today.
Meron tayong mga areas po dun sa mga nabanggit na lugar, lalo na sa mga coastal areas, yung mga malapit po sa karagatan, at yung mga upland or mountainous areas, yung mga matataas po na lugar na posible makaranas ng mas bahagyang mas mataas po na bugso po ng hangin. At meron tayong mga less strong winds possible dun sa mga areas na sheltered po dun sa mga prevailing wind conditions. So merong mga areas po na mapapansin po nila na hindi masyadong malakas po yung hangin.